Yun! Good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong vlog na naman kita. Siyempre niyan mga padi, ah, ani kontenta niyan, ang saro nato na padiyon. Ah, pahuway muna kita sa, ah, warang muna kita niyan pagbubutrap. Ah, ang videohan ta naman niyan, ang saro nato na padihon na mahigoson, si Padi Jerome Huna. Yan, yan di mga padi. Oh. Yan. Didi mga padi, ipapaimod ko sa iyo, ang iba man sina klase na diskarte. Ini mga padi, bubutrap man ini, kaya lang ang panganoos ini. Mao ini mga padi, ang ingangaranan sin bubutrap na panganoos. Ah, pusit lumot. Kaya mga padi, upodi ako niyo kay riparon ta ang diskarte niya sa irarom, sa irarom san dagat. Yan, uropod kita mga padi ha.
Okay, let's go mga padi.
Yun, upodi naman ako niyo mga padi para riparohon ang diskarte sini na padihon ta. Underwater naman kita, siyempre, boro voice over naman kita. Ito mga padi, oh, hinupol na ang kanoos, naninta mga padi. Yan, pusit lumot yun mga padi, mga nginangaranan di sa bulan sin kanoos. Na ito baga mga padi, oh, nang itom na, halos diri na mariparo ang padihon ta. Yan, ito grabe na paninta mga padi, mauragon talaga na padihon ta. Yan, ito nakuha ng mga padi ang kanoos, oh. Yan, sigurado na ang pangbugas, kay malso ng kilo di mga padi, nasa three hundred ang kilo so na kanoos.
Ah, natibay mo mutok.
Yan, balik naman sa irarom na padihon ta, mauragon talaga na padihon ta umutok, ma mauragon bumuso. Na niya ito mga padiho, iyugyug muna niya, iyugyug muna niya, ang diskarte niya, iyugyug muna niya para uh, siguro maninta ang kanoos nan mahudong, <laughs> malibungan para mahupol naman niya. Yan, ito mga padiho, madalion mahupol ang kanoos mga padi na pangduwa. Yan, sigurado na bagang kasiram sa ito mga padi sumsumanan. Siyempre, nagpaimod naman ako sa video para mariparo man ako. Na niya ito mga padiho. Yan, siram sumsumanan.
Guys! Oh, siram sum sum sumanan.
Siligan mo pare, siligan mo.
Oh. Yun mga pare. Pagkatapos niya makuha sang kanoos, ah, uh, animo naman niya, sisiligan niya ang bubutra para mahali ang mga tinta. So, riparohon nato mga pare ha. Pagsilig niya, riparohon nato sa irarom.
Yun, balik naman sa irarom na padihon ta. Siyempre, nakabungyod man kita para videoan ang mga matitindi na diskarte sin na padihon ta. Yan, ito mga padi, pinatindog niya ang bubutrap. Yan, imudon ta daw, mironan ta. Yan, siniligan na niya. Pinatindog muna niya ang bubutrap bago niya siniligan. Mapagal mga padi ang pagsilig sa irarom sa dagat kay masambog ang tubi. Pero didi sa padihon ta, baga simplihon lang para sa kaniya ang pagsilig sa irarom sa tubi. Bali ugang ina padihon ta, may hasang ini ha. Baga ini ang pragma na padihon ta, mauragon. Yun, patapos na magsilig ang padihon ta. Yan, paibabaw na siya. Ang sirawon sin na padihon ta, daghan na bubutrap. Mao lang inasaroan, impaimod ko sa iyo para maimod lang ang diskarte niya.
Ah, So, yun, naimod nato ha mga padi, mga madi. Naimod nato ang mga diskarte sa mga padihon ta. Kung papano ang mga marangal na hanap buhay ninda. Yun, ay lang niyo pagkalimutin mga padi. Mga madi, mag-follow, like and share. Salamat!